So, good morning mga madi. So, for today's video mga madi, mag-unbox mi sa gihatag ni Ma'am Lizel Celia. Kani siya. Manggikuha na mo gahapon sa kuan L B C. Amo ning tan-awon og sa sulod ani. Ikaw ra abri bi. Sa pag-abri. Ala ka wa. So, mo na iyang gipadala mga madi. Kuan mga sinina ala ka wow, kanindot. Ala oh. Nindot kaayo hasta kong bag-uha.
Ano ba ko?
Yee! Thank you kaayo.
Kasi ang
Mm, nabag-o man ni kaayo. Pinalit yata ni niya ba?
Hala, nindot nindot kayo ba oh.
<laughs> Nara guys, oh, terno.
Ah, pinalit man yun oh. Ang baho oh. Na.
Terno para sa akong anak bayi din para sa akong like, mm, thank you kayo ani ma'am.
Bag-o jud kaayo ang baho. Kanang kuan ba wala pa nasuot jud.
Madi, thank you kayo Madi.
Kanang suot na ni.
Ay, sama na. <laughs>
Nanindota oh, nindota eh.
Hala na pa di jumper oh. Eee, salamat Madi, dili na jud ko mag kuan mag-uol nga. Way tarong suoton akong anak. Salamat jud kaayo.
Mm.
Apa jud oh. Mga bag-o pa ni.
Kani sa ni. Ay, ringkot.
Ay, saba. <laughs> Pagkita ko mga anak. Dapat jud oh, terno para sa akong bayi. <laughs> Malik jud ni siya.
Ringkot oh.
Ay, tara. So thank you kayo ani Made.
Ringkot.
Kay raincoat oh. Nindot kay ang raincoat kay akong laki nga hapit naman to siya mo eskwela god. Kay pagpina niya raincoat. Thank you jud kaayo.
Okay kayo eh.
Hala, wow!
Hmm.
Oh, nice kayo.
Ano man? Ah, jacket.
Jacket. Hala, katsada, bye. Thank you kaayo, jud. Sa mani. <laughs> Muhila ko ron. <laughs> Napa, oh. Nya, picture na ko niya.
Hmm.
Ay, wow. Naaday ko i-appeal. <laughs> Aday ako, ama de. <laughs> Ah, look, kagwapa ba sa, sa siya? Kagwapa sa shirt. Thank you, Made. Giapila day ko nimo. <laughs>
Ano yung jumper? Jumper ni.
Ay, pagka ambot lang ay. Sa mani. <laughs> Mm, ang pa jud oh. Mga bag-o kay ang gipanghatag mga made.
Hmm. Napauter na oh. Wala, nindota oh.
Apa jud oh, terno.
Mm.
Thank you ng marami.
Ah. <laughs>
Ay. Murag, murag, masiksi na tani Madi ba? <laughs> Thank you so much.
Akan ni oh. Nindot kay ano.
Oo. Dili pa na dili ni? Ah, dili na?
Kana dili na.
Ah.
Piyang.
Nalindot kaayo.
Kani na piyang nindot.
Uilak na ko Madi. <laughs> Kauwi.
Ah. Lagi na ginani dai.
Lapa, oo.
No.
Mga terno, mga...
Ah.
Kani. Ay, napadyad.
Una pa oh.
Ah.
Ah.
Madi, salamat kay ani Madi ha. Saan man ako ni pagbawi nimo Madi oy.
<laughs>
<laughs> Mahiya na ako ba? <laughs> Bitaw, thank you kayo Madi. Na, nanay kuan si Inday Jane oh.
Oh. Ikaw na, go to school.
<laughs> Wala ka taon balik balik ang brad duha ra ka buok, pero thank you kayo mani ani Madi sus man ko. Ay.
Ano, sanday.
Pibag si Tiyay.
Oh.
Madi, thank you jud kayo Madi ha. Hmm. Ito oy, sa tinuod lang Madi, gusto lang jud ko magpasalamat sa imuha sa imuhang kaayo unta nga i-bless pa ka ni Lord. Amping diha kanunay ug uban imong pamilya Madi dayon. Basta thank you jud kaayo, wa jud ko ga-expect nga mukalit ra kag chat namo dayon maingon ka nag-ingon ka nga nakaihatag para sa akong anak. Grabeng kalipay nako ato Madi, as in grabe jud akong <laughs> kalipay kay laliman ka na maghatag og kanang mga sinina para sa akong anak niya. Kuan gud wag kay na sila gamit. So thank you jud kaayo Madi.
Yeah.
Hmm? Kana na, bye-bye. Thank you.